Assalamualaikum from Saudi we love and mabuhay to all people saan man panig ng mundo. For today's video guys, ito ipapakita namin sa inyo yung nakuha namin sa basurahan. Maraming artificial flower grass mat. Ito nakuha namin dito sa basurahan. Ito madami siya oh. Actually nakakuha nito yung kasama ko. Lilinisin daw niya, then pagkatapos iuwi niya sa Pinas kasi mapapakinabangan pa ito. Ilalagay niya sa kanilang swimming pool kasi meron silang resort eh.
Delikado yan, malinis yan.
Ito, diba? Ang gaganda pa oh.
Malikabok kasi.
Alam nyo dito sa Saudi, yung mga tapunan sila ng basura, maraming magaganda pang mga gamit na pwede mo pang mapapakinabangan dito. Basta pag matyaga ka lang maghanap. Kung sa Pinas lang to, grabe. Tiba-tiba yung mga mangangalakal. As in, mga magandang appliances pa ang tinatapon nila. Kasi ganyan sila dito eh. Mahilig sila magpalit ng mga kagamitan. Tapos tinatapon na lang nila. Kaya ayan, tiba-tiba. Sayang no, kung sa atin lang to, tiba-tiba tayo. Pero iba talaga dito eh. Mayayaman sila eh. Or minsan naman, yung mga Pilipino na nag-e-exit na at uuwi na ng Pinas, yung mga kagamitan nila sa bahay ay binibenta sa napakamurang halaga or pinamimigay nila sa kapwa Pilipino dito. And yung iba tinatapon na. Kaya ayan, maraming mga appliances minsan sa basura. So ayan, natapos nang linisin ni Kuya yung kanyang napulot na artificial grass flower mat. So ready na ito iuwi sa Pinas. Maraming salamat. Bye!